Good morning everybody! At ngayong araw na to ay first day ng Eid Mubarak. So ibig sabihin tapos na po yung Ramadan. Uh, tumagal siya ng isang buwan at sobrang daming tao sa labas. Kasi yung kapag ka araw kasi ng Mubarak, Eid Mubarak, parang ano dito, parang Pasko sa atin. Sa kanila parang Pasko to. Sobrang daming tao, daming mga nakapark at medyo na-late din yung pagsakay ko sa ikalawang bus. At ngayon papunta tayo ngayon sa aking work at sobrang ganda ng weather today. Kita nyo naman, very sun, ano, sunny day. Unlike na nung kahapon at saka nung Monday, sobrang napaka dilim ng langit. Parang hindi mo alam kung ulan o ano. At least ngayon nagpakita yung araw. Pero yung init, <laughs> hindi pa naman ganun kagrabe yung init. Katamtaman lang, warm pa rin siya. Pero pa-start na rin dito ang summer. At kapag nag-summer dito, talagang matindi ang summer dito. Tapos kapag sinamahan pa ng ma-humid, mataas ang humid, eh lalo mas mahirap. So ngayon may pasok tayo, pero ngayon is holiday kasi nga Eid Mubarak. So meaning to say, uh, parang uh, kumbaga sa atin 'di ba pagka yung holiday, double pay. Pero pag pumasok ka sa amin, sa trabaho ko, kapag pumasok ka tas holiday, automatic yun na as overtime. Kumbaga yung walong oras na i-duty ko ngayon, overtime yun. Pasok siya sa O T. Ganon din kapag ka yung day off mo tapos pumasok ka, pasok, consider yun sa O T. So ngayon tapos bukas may pasok ako. Okay lang yan kasi paminsan-minsan lang naman yung may ganito na mag-overtime. At kailangan ko din mag-overtime kasi marami din tayong gastusin. Ayan, so papasok na tayo sa work. So yung the rest po na, the rest na slice pamimigay sa mga customer. Oh, wala nang customer! <laughs>
Ay,
Oh.
content talaga din.
Oh, Eid Mubarak. Ako na nga magbigay.
Ikaw na. Nasa Marag.
Kuya, oh. Eid Mubarak. Thank you so much. Tingnan nga natin what is the menu today. Menu today. Ah. Ito pala ang ulam namin ngayong gabi. Ah, kaya pala pinabili niya ako ng ano, crispy fry. Kasi ngayon siya magpa-fried chicken. Ah, yummers. Tapos ito, saging to eh. Saging. So yan yung aming uh, ulam today. So nandito na tayo sa bahay kanina pa. Anong oras na ba? Ah, uh, time check, seven thirty na po ng gabi. At hindi na ako nakapag-update sa inyo kanina kasi sobrang daming tao sa labas. As in, sobra. Parang Pasko sa labas, di ba? Sa inyo hindi ba traffic sa area nyo?
Hindi masyado.
Sa dinaanan ko, punong-puno yung bus. Kakain na ba tayo?
Teka lang, hindi na.
Ano na ba balita kay sir?
Wala pa nga.
Wala pa?
Baka bukas na siguro.
Kasi magbabayad, uh, ano ba natin? Anong, ah, due date natin.
Due date ngayon, no?
Due date?
Si Judith.
<laughs> Due date.
Si Judith nasa Pinas na. <laughs>
Due date kasi namin kapag ka yung ano, ten ng buwan, no?
Ten. Hmm.
Eh kaya nang wala pa si sir. Baka siguro bukas na yun.
O, edit.
Oo, kasi nakikiid din yun eh. Marami ka ba titiklopin? Yan po yung mga nilabhan ko kagabi.
Ah!
Ako naglaban yan. Eh, ka na naman eh. Lahat na lang parang ikaw, ang, ikaw lahat ang credit sa iyo eh.
Ay, tantanan mo kang sinungaling.
Anong sinungaling? Kailan pa ako nagsinungaling sa iyo?
Always.
Always. Sino ba naglaban yan?
Namanhid yung kamay ko pa. Naghugas ako kasi.
Oh.
Namanhid.
Nagluto pa ako ngayon ng ulam.
Ah!
<laughs> Hindi, siya po nagluto ng ulam kasi pag nagluto ako ng ulam, panigurado, ubos ang budget mo. <laughs> Kasi lahat ng ingredients sa YouTube, susundan ko. <laughs> So pagkatapos ito, kakain na kami. At meron daw siyang surprise sa akin. <laughs> Sabi niya sa akin kanina, may surprise ako sa'yo. Ibibideo mo ha. <laughs> Tingnan nga natin kung ano surprise at kung matutuwa tayo sa surprise. <laughs> So ito pala yung ice cream na sinasabi niyang surprise. Actually, nung ni-research ko to, ano to, parang sikat ito sa TikTok. Kumbaga trending siya na Chinese ice cream yata to na Hongki Mang Hongki Mango Pro Propitious Ice Cream. Viral siya sa TikTok. Ali, magkano to?
Oh, namamatay.
Hindi, okay lang yan.
Ah, one, two.
one point two. So, pricey siya para sa ganitong ice cream.
Mm.
At kung makikita nyo, parang, ano siya talaga, parang, hindi, shape mango talaga siya.
Flavor mango, shape mango.
Shape mango talaga siya, as you can see.
Wala na akong makita.
So, itatry natin kung masarap ba siya o hindi. Tigas.
So, hindi pala basta matutunaw. Sarap.
Mm.
Marami nang sarapan daw dyan.
Sarap.
Talaga, namula ka.
Sarap!
No, ako naman.
Hindi nga sarap. Para, pag kinagat mo siya, parang, parang tendency siya yung balat nung, nung, nung mang-, mangga.
Oo, ang mangga.
Pag kinagat mo siya, malutong siya.
Oo. Ah.
May lutong na yan, oh. Kita mo naman na may parang ano siya.
Mm, mm.
Tapos pag nilasahan mo siya, talaga yung ice cream, mangga talaga.
Manggang mangga.
Sarap. Mm. Sarap.
Uy, patikim.
Sarap. Ta- talagang ano siya talaga.
Nag-iisa na lang, nag-iisa na lang kasi yan eh.
<clears throat> Wala kasi kami ganitong tinda. Talagang worth it talaga yung presyo niya. one point two.
Mm.
Sarap. Viral to sa TikTok. Try mo.
Oh my.
Ano lasa?
Mm-hmm. Ang sarap.
Sarap, di ba?
Mm.
Mm. Sarap. Tsak.
Napakasarap.
Sarap, no?
Creamy.
Creamy, creamy. Tapos yung hindi mo, hindi siya matamis na sakto lang.
Mm. Ay, kasarap. Eh, sulit yung presyo.
Sarap.
Mm.
Sarap. Tsaka ano, parang ano y-, yung tag dito? Hindi ka magigilt na kainin.
Mm.
So yan, nakaligo na tayo at dito ko na rin i-end yung vlog. Habang tayo naglalagay ng moisturizer. Kasi syempre kapag kayo matutulog na, kailangan mo pa rin mag ano, ah, ayusin yung mukha mo. Syempre, nagkakaedad na tayo, dapat alagaan pa rin natin yung ating ano. Kahit man lang makahabol, no? <laughs> May pababati ka?
Wala na.
Wala kay papa-shoutout. So habang naglalagay tayo ng moisturizer at saka nitong serum, ito yung serum na ginagamit namin. So gusto ko i-shoutout pala si ano, si Audrey, yung pamangkin ko ko pala. Nag-birthday siya noong April, ah, four ba? So belated happy birthday! At sino pa ba siya shoutout natin? Shoutout din kay nagpapabati.
Happy birthday kay Mondi.
Ah, kay Monde! Happy birthday pala. Tapos shoutout din pala sa pamangkin ko, kay J J, kay Maymay.
Sino pa ba? Sa lahat ng pamangkin ko, yun, shoutout sa inyo. So dito na natin end yung ating vlog. Salamat pala sa mga nagko-comment, sa inyong time na panonood. Sobrang na-appreciate ko yung pagko-comment nyo. So after nitong ano, after nyo moisturizer, ito namang serum. Maglagay lang tayo sa ating palad. <laughs> Ang bigla naging ano, tutorial. Beauty tutorial. Hindi, ano lang to. Siyempre, kahit lalaki ka, dapat aalagaan mo din yung mukha mo. So, salamat sa inyong panonood. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and click the notification bell para mag every time na mag-upload po kami ng video, ay updated kayo palagi, manonotify kayo. At sobrang sobrang thank you sa lahat ng mga nagko-comment. Sobrang na-appreciate ko. At sa lahat ng mga nanonood, maraming maraming salamat hanggang sa susunod ulit na vlog. Paalam!